Okay, so magandang hapon sa inyong lahat. Uh, update tayo ngayong araw para sa ating uh, project dito. So four days excavation tayo ngayon para sa ating uh, project. Almost uh, patapos na yung ating paghuhukay dito. So di lang natin natapos gawa ng nagbaba tayo kanina ng materyales. Okay. So yung ano na lang, kulang na lang dito mga master, isa dito. So almost uh, isang dangkal na laang huhukayin dito. Yan, so isang dangkal na laang tsaka isa rito. So ito, uh, konti na lang to. So ito na lang, ito dalawa na lang yung uh, kulang natin. Tsaka isang maliit na additional na post rito. Yan. Then uh, dito naman mga master, so hinukay na rin kanina ni Foreman yung ating para sa service lateral sa ating uh, poste ng uh, Meralco. Ayan. So tambak na yung ating uh, lupa rito. Kung makikita nyo. Ayan. Uh, by tomorrow guys, ang gagawin po natin dito is uh, magsisimula tayo maghukay ng uh, para sa tie beam natin. And then uh, yung ibang tao natin dito is uh, magsisimula ng uh, gumawa ng uh, parilya para dito. So dumating na pala mga master yung ating mga materyales. Uh, pinasok na natin dito sa ating uh, bodega. Yan, sa barracks po. So kompleto na yung mga P V C natin. So kung magkulang man is uh, konti na lang. Ayan. Then yung mga bakal natin mga master, so dito nakalagay. Ayan, so bale tinakloban na natin siya ng uh, trapal para in case na umulan, isa hindi po siya mababasa.
Solo ka na naman dyan.
Ayan.
Solo ka na naman dyan.
So ayan mga master, so shoutout po tayo kay nanay. Nandito yung aming uh, manager. Nay, kumay muna sa camera. Hello, ang ganda talaga nanay oh. Sige, yan.
Makakami, makakamera ka naman.
<laughs>
Tingnan mo nung nasa...
Alright, so yun lang mga master. Uh, continuation na tayo. So hinihintay na lang pala natin yung uh, supply ng Meralco dito. So hindi pa tayo makakabit. Wala nga sabi ni nanay kanina, galing Meralco isa may kulang pa tayo nga konting papel daw na naiwan. So yun lang naman ang hinihintay, yung papel na lang na kulang. Then uh, makakabita na. So by bukas, ang gagawin lang natin dito ay mano-mano muna tayo magpuputol ng bakal habang wala pa tayong uh, kuryente. Okay? So yun lang muna. And then uh, update na lang tayo. So tapos na na. Nakaraos din tayo sa paghuhukay dito. So kung makikita nyo yung mga tambak natin dito na lupa. Yan, matitigas yung mga bato natin dito. Okay, so yun lang. Okay, so binababa na guys yung ating mga materyales dito. Ayan, so yung mga P V C natin. Uh, sa loob natin siya papasok. Ayan, so dito na siya papalagay.
Sa yung P V C, sir.
Sa loob na lang, sir.
Para ma-fifty sir.
Forma, sa loob na lang ba ito? Sa loob na lang.
Hiwalay-hiwalay lang ang ano natin.
Iwalay mo lang yung sizing.
Ah, eighty na sir.
Pahuli na ito malaki. Ito ilang piraso lang ito.
Yung eighteen, ano na ba? Pwede ko tingnan?
Oh, ito.
Sige, yung eighty, tingnan mo.
Ito lang. Ito, dalawa yan.
Dalawa yung ano.
Quatro.
Ay, si-separate nila? Separate na para ma-check ni sir.
Oh. Ay, pare.
Tama, mga video ko.
Sige.
Sir, ba?
Ah, kuya, ilang ganito kanila? Isang piraso lang, no?
Meron na. Hindi, meron na doon.
Wala.
Nandito sa ilalim yung five kilos.
Ibababa lang muna natin ito sa bigat. Kailangan ko mamaya.
Oo. Oh. Send na rin kay boss. Sige, picture ko na lang din.
Sisend mo na dun. Tingnan akong video.
Ha? Okay. Sige, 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 sige. Okay.
Sa P B C sir, para mas meron na. Ito, ito, ito. Yung four.
Ito.
Ito na yan.
Okay dito.
Eh, pasok mo na yan yung ano, P V C natin. Laki ah. Di sais.
Oh. Naghahapon na buhay lang oh.
Ito sir, ito muna.
Ito muna lang. Ito, ito,
Dalawa.
Dalawa pare yan, sais yan.
Size yan, dalawa.
Ito yung sa ano.
Are, ito, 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 ito.
Hello.
Yan, tingnan mo sir. Yung D three, meron ba?
Oh.
Record nila.
Eh, kanila to.
Alin?
Record nila to.
Record.
Di, ito sir.
Dapat doon.
I iiwan namin sa...
Iiwanan sa amin.
Ah, uh, mag pag na-receive nyo na to, sa inyo yung puti.
Ah, okay. Pero mayroon kaming kopya nito. Ito, okay.
Oo, sa inyo yung puti lahat. Sa inyo.
Ah.
Ito sa inyo rin eh.
Sige, sige.
Ah,
Ay. One.
uh, uh,
Yung quatro yan, pagmurog yung tres.
Trese yung ano, kwatro. Ay, sais. Ah, tres nga ba? Tres. Trese. Ito.
Atin din yan. Ibang ano din yan.
Kahit ipahuli na ito pagpasok, patong na natin ito tubo yan. Sa atin ba to?
Eh, mayroon pa to sir.
Kala ko ba ang tubo natin ng Tingnan mo nga yung tubig, yung tingin ko isa. Akala ko P P R yun. Ba't kulay blue yan?
P B C?
Oo, yung P P R.
Yung blue na yan, twenty-seven yata yun eh.
Yung P P R ba? Akala ko yung ano yun. Yung sa tubig natin, akala ko yung P P R. Eh, ba't naging kulay asul na rin?
Yung blue.
Pag sa tubig niya. Baka, baka namahalan ata.
Panahon, nagbabago.
Ay, kulay asul na.
Yan, dalawa. Ito. Ito lang muna.
Threaded,
Meron pa sir.
one, isang, uh, isang female threaded adapter. Hindi.
Hindi, ah, P V C blue, one half.
fifty meter.
Tayo nga na yan, pababayan.
Ah, kabilaan ko. twenty-five to sir.
Parang ito yung ano ah.
twenty-five.
Saka dalawa.
Ano ba dyan buto yun? Ano yung ito?
fifty na orange.
Wala na.
One.
twenty-five.
fifty pieces.
Ayan.
Ayun. Ito, ito na isa yun.
Ito, twenty-five, twenty-five to eh.
Ganito.
Seven. Ano yan? Ah, sandaan yata yan.
Ano yun? Elbow yun, sandaan sir.
Ano ba ito eh? Ha?
Elbow yun.
Okay, ano, twenty-five, twenty-five eh.
Yan. fifty yan sir.
twenty millimeter. Oh. Oh, ito, ito.
Okay.
Y, ano, ah, uh, contractor tape.
Yan na ano na yan sir.
Ah, ito kayo.
Okay, tama. Five.
Ba, itong Y na three by three.
Point three five.
Ayan.
Okay, so baba tayo ng uh, bakal dito. Yan.
Kailan na ito? Pare.
Yan.